Good morning! Ngayon ay maglalakad muna kami ng aking asawa at katatapos lang namin kumain ay mag-almusal at maglakad muna tayo dito sa dito sa beach, sa buhangin, para mag-relax relax at saka mag-ano ng vitamin D. Magpa-araw ba? Magpapaaraw habang naglalakad-lakad. At tingnan natin ulit dito. Pinakita ko na sa inyo yung lugar kung napanood nyo yung mga una kong mga video dito sa beach. So ngayon pupunta ulit kami doon. Reception dito ng hotel. At punta tayo. Tingnan nyo, ang ganda dito, oh. Tapos meron din dito, pakita ko sa inyo. Mayroon dyan yung stage. Kahapon may live band. Tapos ipakita ko dito sa inyo yung, ayan, may bar. Pero open lang yata sila sa gabi. Yan, pwede yung umupo. Yan yung asawa ko. Tapos dito naman yung pool. May mga pool dito. Ay, oh, yeah, pambata at saka pamatanda. Mayroon konting tao doon, pero konti lang. Nag-ano lang sila kasi nagpapainit lang sila. Ito yung itsura sa labas. Ayan, may pool doon. Pero may isang tao dyan, hindi ko siya picturean. Ay, videohan. Ayan yung itsura dito. So, balik tayo. Ayan, pakita ko dito yung room. At alis tayo, labas na tayo. Doon naman, sa pag nagpunta ka, doon ka mag-aalmusal. At saka yan, the Harald, Manshatsi. So, labas na tayo mga sangkay. At tingnan natin kung ano dito sa loob, sa labas. Anong itsura. Ngayon medyo mainit. Kaya hindi ko kailangan ng jacket. So, di ba, ang init. Ang init dito. Diyan na yung hotel. Ayan. Punta tayo doon sa dagat. Napagod kami kahapon dahil ang layo ng nilakaran namin. Mabuti at nakapag-rent kami ng sasakyan, ng car. At nakapunta kami sa malayong lugar. Kasi mahirap pagka yung wala kang sasakyan dahil hanggang dito ka lang talaga sa mga gilid-gilid. Kaya mas maganda mangupahan. Yan, maganda dito. Kunti na lang yung tao ngayon, yung iba nagsipag-uwian na. Yun yung dagat. Yan, mga restaurant. Ayan yung ganda ng ano dito, oh.
So, yan yung mga pagkain nila. Ayun, oh, yeah. May tapas, salad. Ayan, oh. Pwede mong orderin. Mga laruan ng mga bata. Mas maraming tao dito. Kung gusto niyo ng mga cocktails, meron na sila dito. Ah. Tapos cake. Pero mga display lang nila yan, hindi yan pwede kainin. Yan, meron din dito. Mga display lang yan. Tingnan nyo, oh, yung itsura. Oh, yummy. Tapos meron dito.
Magst du das reinsuchen von da oben essen?
Yeah, pero ang sarap nila tingnan. Pero ano yan, hindi yan kinakain. Ay, hindi yan pwede kainin. Pero mga totoo yan. Ah. Ayan, yung cake nila. Barbecue. Ayan, may locks. Hello. Nine, nine, nine. Tingnan nyo, oh, ang huma. May pizza. Ayan, tingin-tingin lang tayo. Kasi katatapos lang namin mag-almusal. Tapos, pagtanghali, kumakain kami dito sa labas. Tapos sa gabi naman, doon ulit sa hotel. Kasi umaga at hapon, nag-book kami ng pagkain namin. So kasama sa bayad ba? Mga tao dito. Maganda naman na dito. Ayan, pwede kang mamili ng mga damit. Deutsches Frühstück, Paella in town. Yan, bili ng mga damit. Ang gaganda ng mga damit dito, mga colorful. Oh, nakabili na ako ng dress. I-try ko mamaya pagdating ko sa hotel. Tingnan ko. So, dyan ko binili yung aking mga damit. Ay, yung dress ko. Tingnan nyo yung mga ano dito. Mga bags. Aha.
Tapos, bili tayo ng ano, ganap tayo ng ano, parang mas magusto ko ito. Kita ko sa inyo, oh. Meron ditong, ito yung inaano ng kapatid ko. May tawag yan dito eh. Kung anong pangalan. Tingnan nyo, oh. Ang ganda. So, ayan. Nakabili na kami ng aking headband at saka sombrero. Matingin-tingin na lang tayo dito. Ang dami mga ano dito. Ay, sorry. <laughs> Tingnan nyo, oh. Maraming mga, may mga shoes, tabaks. Ay, ja, gestern, wir waren doch schon hier gewesen gestern. Ja, und da hinten dann holen wir noch was zu trinken. Ayan. Ang Gigi. Gucci.
Das war jetzt
May ano, 50% rabat. Yan, may mga sombrero. Yan, Ate PD. Your favorite.
Von der Bundeswehr anmelden, dann ist das eine Menge der
Hi, Angela.
Ist sogar geschenkt.
Yan yung ano mo. Yan. Ang ganda naman. Yung mga souvenirs. Meron dito, oh. Yung tingnan nyo. Galing sa coconut. Tingnan nyo, mayroon silang may donut. Mga matatamis, kaya lang ayaw ng asawa ko. Ay, naku. Yan, may mga Pringles. Ang dami-dami. Sex. Bumili kami ng tubig. Pang ano, doon sa loob. Or pag ano, mag on the way, may dala-dala lang kaming water bottle. At pag nag Pagka umaalis kami, nilalagay ko sa water bottle. Tapos, kaya para, kailangan lagi tayong iinom. Sakit sa ulo pagka hindi nakakainom. Ayan. Marami akong napamili ngayon. Kita ko sa inyo mamaya yung aking outfit. Ayaw ng asawa ko na bumili ng dress. Kaya lang ay, bakit ba? Hindi naman siya magsusuot, di ba? <laughs> Ako naman ang magsusuot. Ano siya naman? <laughs> Masakit yung lalamunan namin pareho. Dahil siguro nga sa ano, malamig. Malamig kasi kahapon, ay nung isang araw. So, akyat tayo. Akyat tayo. Balik tayo sa hotel at ilagay namin ito. So, mamayang hapon, ay mamayang tanghali. Aalis kami, mag-car kami. Tingnan namin kung saan kami makakapunta. Ngayon, balik tayo. Noong isang araw, hindi ko pinapaglinisan yung aming kwarto kasi malinis naman, hindi naman kailangan linisan. Kaya, pakita ko yung pinamili ko. Pumili ko ng tubig, tapos yan, sombrero. Mayroon din akong sardinas. <laughs> Bumili ako ng dalawang sardinas. Tapos, yung pickled, really, yung cucumber. Meron din akong, ayan. Tapos, dalawang dress. Ito yung dress ko na binili. Isang orange at saka isang ganito. So, ito yung binili ko. Yung aking outfit. <laughs> Yung aking tiyan. Huwag niyo nang pansinin yung aking tiyan. Ayan. Ganda, diba? Tapos ito sa likod. Hindi ito niya maiksi. Ayan. Hindi ito maiksi. Tapos dito sa harap, sa likod at sa gilid mahaba.